Good morning mga pasaway.
Good morning mga pasaway.
Good morning.
Good morning sa inyo.
No, may aga.
Good morning.
Um, are, ang ini nga video no. Ah, uh, gali. Sabto namon, no? Sabto namon ng sagi pinamangkot sa amon lugar bala. Nga kung pila na sweldo namon, kag kung gasweldo na kami. So, ano yang labot nyo kung sila nga gasweldo na kami, no? Kag kung pila ya ginasweldo namon. Ah, wala mamambag sa amon, no? Nangabudlay kami, nagsugod kami de. Ah, wala man kamustang suporta ni ano nga kuan nga ginpakita sa amon tapos amo na na subong. Ah, are, ah, voice out lang namon kay para nga maklaruhan man ang tanan, pati man sa pamilya sang bata, no?
Oo. Sakto na sa.
Ah, ari uh, alin sa pagsugod namon wala pa kami gasweldo, no? Sa amo na nga kwan.
Sakto na.
Suportado niya ako ng bata. Ako niya ga kwan tanan panginanglanon niya, pabalon niya.
Amo na da sang tuod istorya.
Mais, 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 mais.
Every day, every day ga travel ko, no? La Carlota ko ya gapuli. No, La Carlota to Valladolid, every day ga travel ko. Expenses panyaga namon kag ano ginasabat ko na. Pero way pa kami nagasweldo, no? Pero sa subong nga nag-boom amon nga page, nakibot lang ko nga damo na storya gagwa sa amon lugar mostly gid man na. Uh, advice ko lang sa tanan nga naga-start sa vlogging. Ah, uh, mo gid na basta kasugod ka, wala may masapak simo nga taga sa inyo, no?
Hmm.
Okay na.
Pamilya mo, paryente mo pa na, tupad balay mo, taga sa inyo, basta mostly bisan migo mo pa, no?
Gaduda si mo tanan. Wait lang. Sakto na.
Damo, may mga amigo kami natabo sina, damo, hindi ko lang paglawagon. Pero muna, no, sila na ang madown sa imo kay nga ah, para sila si Kwawi na mo video kay nga ah, nandan kanila mo everyday pag sinalayon nyo, no, di ba? Nandan kanila, kilala kanila, tiyan muna nga do kalaw ay. Imbis nga ma-amaze or ma kung ano makuha nila sa video nyo nga pakitaan suporta amigo tani. So sila mamutong na iya padalom. Amo na, amo na sila. So no, sa mga start vlog, may experience nyo gid na. So subong <laughs> subong kay nag-boom. Ano, hindi way man, way man siling patikal. Kadto kami kung diin nga lugar may gasapak ti napak sapakon man
Why, why? Simple lang kami nga mga tao
Nakilala lang ah.
namon.
gyapon.
Nakilala lang, no?
Gani man.
Way man sila nga gapakilala gid o ano. Ti amo na nangin matunog sa amon <laughs> lugar amon nga kwan nga pila nagbalita sa pamilya sang bata nga muna kuno kung ginasweldoan bata ya o ano sabto na namon kung gasweldo man or wala either man da ano nga kwan sa amon benepisyo sa page namon wala amo dalabot
Gani man.
<laughs> Isa pa na.
amo lang na akon mano, no, di ba?
Isa gina, isa pa gina sa. Oh.
Why kamo
Isa pa na.
Sakto na sa.
dalabot?
Amon man na eh.
Kami ang nabudlay, kami ang nagpainit adlaw-adlaw gaulan ga content kami. Pero why sila nga ginasulay namon ah. Mula na. Kung gusto nyo, vlog man kamo.
Man.
No?
Testingan niyo man.
Sige na.
First and last ni namon ngay mo na matapos ni focus na kami sa amon niya
Ga.
Sa positive.
dapat buluhaton.
Sa mga positibo nga mga butang.
Positibo lang kami, no?
Gani man.
Ay gusto naman
Ah, never mind namon yung mga negatibo nga tao.
kay gusto naman makapalipay kami sing mga tao nga
Amo lang na da, no?
Nice.
gasuporta sa amon, loyal sa amon.
Amo lang na da.
Although man nga may mga negative negative Speech sa mga tao nga mga ginabuyan, gina sa tabi na lang na namon kay gusto na mag-focus kami sa butang uh, malambot na mo namon goal sa uli.
Kag mm. Nan, amo na da.
Nice ya mo ginada.
Kag amo sang
Ano ang bal mo? Na, amo na
<laughs>
amo sang mayo.
oh, bata gambal gani man.
Nga mangin maayo, mangin maayo sa uli,
Gani man ah.
Oo.
wala ta man na no ito man ang ginapangayo pero dira man ang padulungan sa uli, pero hindi kami hindi kami hindi kami mag-aim sa mga butang nga ginas ginastoryas ng tao, wala kami
Oo.
Ito ba sa mga box na no?
nagasapak. Mga negatibo nga mga ano.
Oo.
Oh, butang tao, nakapikto sa samon, eh, siyempre ginpanumdom namo ng ina nga bagay eh. Gin ano.
Siyempre dako na yung damage para sa amon.
So, wala are sabto na namo no, nasabat na.
May mental health kami mong. May mental health mga tanan mo, may mga mental health.
Ara nasabat na. Oo. Oh, ambal nila, ah, why na ang dead man yun lang na kay para nga ano. Pero ano gid ay nag-sink in gid sa akon paminsaron, ang bawo sabton tani. Para nga matapos na. So amo ni gani nga gin-obra namo nga amo ni nga video para nga makapokus na kami ah.
Pagklaruan.
Look forward kami ah, sa amon
Nice. Oo.
Hindi kami di magtener sa mo nga butang yan sa mga negatibo.
nga dapat nga himuon. No? Kay una, una nga ginsukuran ko na yung page, gin-invite ko ni sila tanan, no? Nag-ugyon. Ano nga ambal ko sa inyo? Enjoy ta ang aton ginahimo, no?
Ano?
Uh, enjoy ta. Kay kung maminsar kami sa income, nagambal ko ni sila. Kung pinsaro nila ang income, mawadaan sila gana.
Muna maluya agad.
Mawadaan sila gana.
Maluya agad. Sakto na maluya agad.
Kay nga ah, sige lang ta ni video video white income.
Oo.
No, di ba?
Sakto na.
Tsakto ang ko sa inyo. Di subong nga rin nagabot. Oh, nagsala ang ako na no sa inyo.
Why man na namon ginapangayo. Gusto lang man namon malingaw ka mo, mo man lang namon paminsar.
Amo lang na da. No, enjoy yon lang ang ginahimo, hindi maminsar ang income. Maabot ang maabot. Amo lang na ambal ko sila. So wala man nagsala ari subong kay nag ano. Amo lang na, no? So, ah uh, pista ya tanan. Kag para nga maka-focus nami sa video. Why na ni uh, kung sino pa da pamangkot, ari lang lantawan nyo lang ini nga video. No, sino pa da nga pinamangkot?
Dire lang mo. Dire lang mo lang tao.
So hindi na kami magsapak sa inyo through comments. Ah, galing why man gagwa sa comment section ha.
Oo.
Wa, wala na ya sa comment section, wala man may gabash sa amon page.
Storya mo lang ka tao Japon. Oo.
Storya sang tao na ya sa amon lugar.
Storya lang na.
Eh kabalo kami, ang mga solid supporters na ang mamaba da sa ila.
No? Sa amon. Nan.
Hindi kami ah.
Kag wala kami ya supporters sa Valladolid, no? Nga hindi hindi man sa tawag nga wala kami supporters sa Valladolid. Ang Pililion kag Ilisipon lang niya supporters namon sa Valladolid.
Isipon.
Sa barangay sa gobernador.
Amo na gani nga kung taga diin ka, dira ka pa na iya nga wala ka mayo supporters nga makot.
Labi na gid sa ton nga barangay no.
Nan. Laban niya supporters namon, guwa sang Valladolid ya.
Kami ka pasalamat na lang kami.
Carlota, Kabankalan, Bacolod, Iloilo pinakadamo kag Guimaras. No, Sipalay, basta bilog nga Negros ni.
Kami tanan. Kami.
Pinakadalom sa amon nga ano, number of followers ang Valladolid. So amo na yung gabutong sa amon, damo yan negatibo nga mga kwan. So kung sino man na sila, amo na.
Kami. Areo, ako ka nagapasalamat na lang iko sa mga nagasuporta sa amon loyal sa amon nga mga content nga nanamian. Kag sa mga wala, salamat man gyapon. At least gabyo gabyo kamo sa amon nga mga content. Salamat gid sa inyo tanan.
So amo lang na, no? Why na? Di na magsapak, no?
Peaceful lang kami, peaceful minded.
Amo amo lang na, amo lang na. So padayon tayo video.
Oy.
Amo lang na ya.
Let's go.
Mapas mapasikyor pa kami ya.
Isugudan na na ni.
<laughs> Pa-secure kami ha.
Let's go, secure.
So, ah, thank you gali, no? Maobra kami mga shout out video sa tanan nga pa shout out da next ha. So, so kung sino ga pa comment da permi nga ga pa shout out nga hindi namon gali man, no.
Screenshot na lang namon.
So, screenshot lang namon amat-amat kag shout out amo tanan, no.
Nice, yeah.
Kuan man sa inyo nga kuan sa amon.
Obra kami.
Pasalamat man sa inyo. Ha. So, amo lang na, amo lang na, no.
Uh, thank you man sa inyo tanan.
Thank you, thank you, thank you sa tanan, sa mga star sender, sa mga <laughs> gasensang kwarta G.
Thank you sa tanan nga nagasuporta.
Basta, hindi ta lang, hindi lang, hindi lang mag-mention sa kuan.
Through GCash.
Basta salamat, salamat. Ha? So,
Thank you.
Thank you again.
peace na tanan. Pasadya tayo sa tao, no? Eh nga, mga pasaway kami. <laughs> Pasaway gani, bye.
Pasaway kami ya.
Okay. So, amo lang na, no? Bye-bye na.
Yee!
I-close na yun.
Close.
Close.
Bye.